Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin itong pinaka-latest post ni Professor Clarita Carlos. Nasa opinion ko eh medyo napupuno na siya sa powers that be, yung nakaupo ngayon. Uh, matindi itong kanyang uh, post na ito, patinding patama sa mga who, those who wield power for the sake of power. Oh, basahin ko, forty-nine minutes ago na post. I'd rather be governed by techno-oligarchs than by those who wield power for the sake of power. So, medyo malalim itong statement na ito. Kailangan kong magbasa sa mga comments para mas maintindihan ko. So, sino-sino yung mga techno-oligarchs na mas gusto niya? Sino naman itong those who wield power for the sake of power? Okay, ang naintindihan ko dito, correct me if I'm wrong, mag-comment din kayo. Itong mga techno-oligarchs na mas gusto niya, yung kagaya sa U S, sina Elon Musk. Uh, napaka-controversial ngayon si Elon Musk, yung may-ari ba ng Tesla, may-ari ng Starlink, yung I think siya na yung pinakamayamang tao sa mundo. <laughs> Hindi niya na kailangan ng pera sa gobyerno eh. Kasi ano, na, nakahiga lang siya sa, basta as in. Si President Trump nag-create ng bagong department sa U S, Department of Government Efficiency. Tama ba yon? Do, Doji? Dogi? Nako, ang daming pumupuri. Na-uncover yung billions of dollars na kinukulimbat. Kasi government efficiency, gusto ni President Trump na magbawas ang gastos ng U S government. Tapos gusto niyang maibalik sa American taxpayers yung pera nila. Government services, kaya government efficiency. So, ang daming natitipid ngayon ang U S government dahil sa ginagawa ni Elon Musk. So ito yung ibig sabihin ni uh, Professor Carlos, so mas gusto niya yung mga kagaya ni Elon Musk na mag-govern dito sa Pilipinas. Eh ang tanong sa mga comments na nabasa ko is, meron bang Elon Musk dito sa Pilipinas? Meron ba siyang katapat ba? Na mayaman na mayaman na, na gusto na lang niyang mag-serve sa taong bayan. Gusto niyang ibalik sa taong bayan, gikan sa katawan, ibalik sa katawhan, parang gano'n. Meron ba? O, sinong mga oligarchs natin dito? Yung mga mayayaman.
Ang mga mayaman, ayan, sina Manny Villar, sino pa? Uh, mga negosyanteng mayaman ba? Uh, Manny Villar, Lucio Tan, Ramon Ang, mga C, mga ganun. So, I don't know kung meron bang yung mga oligarchs natin dito is may, kung may makakapantay sa ginagawa ni Elon Musk sa U S. Ako, personally, believe na believe ako sa ginagawa ni Elon Musk. Sana magkaroon din tayo ng D O G E dito sa Pilipinas at may mangulo na hindi mo na hindi mo kayang i-bribe. Paano paano mo i-bribe si Elon Musk na hindi niya na kailangan ng pera ng gobyerno o mga iba pang negosyo? Wala. Bali wala ng pera sa kanya dahil pinakamayamang tao ng mundo eh. Ang nakikita ko kay Elon Musk is legacy. Gusto na mag-iwan at saka gustong tumulong. May puso. So nakikita ko parehas sila ni President Trump. Ah, ako, saludo ako kay President Trump. He was saved by God. Yung nangyari sa kanya, talagang it's God's uh, destiny na magpresidente siya. Biruin mo yan. Nakatutok na yung ano, uh, malapit lang distansya. Oh. Talagang dead ball siya doon kung hindi siya gumanon. Uh, kaya tenga lang natamaan. Kaya it's a great blessing sa U S na nakabalik si President Trump. So, so yan. Sana magkaroon tayo ng Elon Musk sa Pilipinas. They will be, ako, agree ako dito kay Professor Carlos na I'd rather be governed by techno-oligarchs than by those who will power for the sake of power. O, sino naman <laughs> yung uh, ayaw ni Professor Carlos na they will power for the sake of power? Eh di yung nakaupo ngayon. Uh, magbasa lang tayo sa mga comments, ano? Gusto nilang forever na silang mangulo eh. Ivy Tan, the reality is that there would always be oligarchs, but there are not so greedy ones with extra <laughs> greedy ones, nothing in between. Unfortunately, we should be wise enough to select the least, less greedy ones. Yun na nga. <laughs> Hmm. Michael Garcia, they are still oligarchs. Unfortunately, the stupid and the corrupt type. Ay na, delikado. Kung ganyan naman lang. Rafal Joter, agree, Professor. Chit Legas, sabi niya, do we have an Elon Musk here? <laughs> Yun din ang tanong ko eh. Meron ba? Gloria Bighard, I wish. Sonia Habits, we don't have that here. They're always folded in the universities. Cherry Piamonte, agree po ako dyan, ma'am. Doc Clarita Carlos. Hansel Takang, three M Ps po. Bakit maraming corrupt na politician? M P, ito. Masarap ang power. Masarap ang position. Masarap ang people's tax. <laughs> uh, nasaan na yung Ja, Janice Dalisay. B B M Romualdez left the group. <laughs> Aurea Lumaad. Agoy, welcome must, but techno-oligarchs are better than being governed by narco-oligarchs. Nako, ito ang delikado, narco-oligarchs. Sabi ni Professor Carlos, absolutely. Judeline Canoneo, we have an oligarch's ruler but an idiot type who lack the technical expertise and still very corrupt. Okay, last na lang ito. Po N G. I agree po, Prof. Sarap ng patama mo kay B B M. <laughs> Techno-oligarchs are great leaders than our trapos. They are profit-driven, but I'm pretty sure they are going to be less corrupt than the politicians uh, that we have, whose main source of income is coming from politics alone. Sagot ni Professor Carlos, the post is an opinion, not a denigration to anyone. Oh, opinion lang niya ito. Yung ano, so wala siyang tinutukoy na mga uh, grupo ng tao. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig. Ang ating income ay tinutulong sa tribo. Namimigay tayo ng yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Talaandig. Panoorin nyo. Talaandig sa Bukidnon ito. Panoorin nyo ang video na ito.
Una ni ang natagaan namo og yero. So siya gyud ang nagdala.
Salamat, sir. Ay, wala man akong bana, sir. Di ako na lang.
Ikaw na lang ang nagdala.
Mga ipalit.
Ug mao na ni ang balay sa natagaan namo og yero. Nangaputol na og dako na gid kaayo og buslot. So karon mag-atop na gyud ni sila.
Iyo, iyo lugon. Ahay, ano man daw ay makusog sa uban.
Og karon unsa imong ikasulti nga karon nindot na kaayo ang imong atop ug naka nawala na tong mga daot nga imong yero kay napulihan na og nindot na nga atop?
Salamat kay sa Ginoo og sa naglantaw sa YouTube og sa kuan nag-video og sa naghatag sa sen.
Mm.
Salamat kaayo nga natagaan nag dito dili maulanan.
Oo.
So salamat kay sa tanan. God bless.
Uh, oo, sige, salamat.